Magandang araw, mga kasapi! Ibinabahagi namin sa inyo ang Unlad Kalinga o ang insurance program ng JMH Microfinance Incorporated. Ang Unlad Kalinga ay tulong pinansyal na ibinibigay sa mga kasapi at pamilya ng kasapi sa oras ng emerhensya o pangangailangan. Para makapag-avail nito, unang-una, kailangan ay mayroong active loan ang kasapi. Mayroon tayong iba't ibang benepisyo na maaaring ma-avail sa Unlad Kalinga Program. Life Insurance. Ito ay insurance o tulong pinansyal para sa pagkamatay na ang sanhi ay natural death o accidental death. Loan Protection. Ito naman ay insurance o proteksyon para sa perang nahiram o loan ng kasapi. Hindi lang yan, meron pang mga benepisyong matatanggap kasama ng life insurance. Ito ay ang daily confinement, ay tulong pinansyal na ibinibigay sa pagka-confine sa ospital ng kasapi o ng kanyang pamilya para sa kinakailangang pagpapagamot ng sugat o ng sakit. Dapat 18 oras o mahigit pa na naging resident patient ang kasapi o ang kanyang pamilya para sa pagpapagamot. Bibigyan ng katumbas na pinansyal na tulong ng JMH ang pasyente kada araw na siya ay nakakonfine sa ospital. Dapat lamang na ito ay mai-report sa loob ng 90 araw matapos na makalabas o ma-discharge ang pasyente sa ospital. Maternity benefit. Ito ay binibigay para sa mga principal client na na-confine dahil sa panganganak o sa anumang kadahilanan na kaugnay ng pagbubuntis. Surgical benefit. Ito naman ay para sa mga kasaping sumailalim sa mga piling major surgical operations gaya ng mga nababasa nyo sa screen. Fire benefit. Ito naman ay tulong pinansyal na binibigay sa mga kasapi sa pangyayaring ang kanilang tahanan o establishmento ng kanilang hanap buhay o business ay lubos na nasira dahil sa sunog. Calamity Assistance. Ito naman ay tulong pinansyal na ibibigay sa pangunahing miyembro na ang bahay o tahanan ay lubos na nasira dahil sa kalamidad, tulad ng lindol, bagyo o baha. Ang ganitong pinsala ay dapat na certified ng punong barangay. Dismemberment Benefit. Ito naman ay ibinibigay sa mga kasaping naputulan ng parte ng katawan dahil sa aksidente. Isa pa, maaari ding makapag-avail ng St. Peter Service ang mga kasapi kung mahigit isang taon na siyang insured sa JMH at mayroong magandang performance sa kanilang sentro. Ang kasama sa serbisyong ito ay metal casket, serbisyo sa burol, hanggang 9 na araw na burol na pwedeng sa bahay o 4 na araw sa pinakamalapit na St. Peter Chapel.
Para sa mga gustong mag-avail ng insurance program, maaari lamang pong kumonsulta sa pinakamalapit na branch sa inyong lugar. Sa JMH Microfinance Incorporated, hangad namin ang kaligtasan at proteksyon para sa inyo at ng inyong pamilya.